Hello everyone, this is Papa J.
And I am Aling Mimay.
And we would like to tell you all that this channel is an animal-friendly channel and no animal were harmed in making this video. Naghahatid ako ng ano, snack. Bibigay ako ng makukutkot nila na dahon ng ipil. Okay ito, masustansya. At yung tirang inihaw na liempo na hindi na ubos ni Judge dahil nagsawa na siya. <laughs> Dahil ano ngayon, yung maraming handaan, lagi ko siyang inuuwian ng mga karne. At syempre kami minsan nagluluto din kami. Nagsawa na siya. Nakuha niyang nanawa sa karne. O ikaw, kahit wala kang itlog eh. Oh. Oh, yan. Kain kang karne. Karne. Yan. Protein. Tapos bibigyan ko siya nito. Para meron siyang kinakain na dahon. Yan. Kain ka lang. Diba? Kasi alam nyo, mga kaibigan, di sila makakain ng mga ganito, hindi sila makapaggala, makakain ng protein, at makakain ng mga greens dahil na nasa ano sila, nasa bahay sila, no? Hindi sila makalabas dahil breeding ngayon. Yan, bibigyan ko to.
5K Dudong.
Protein. Para meron siyang protein source. Oh, ito din. Kain ka ba niyan? Okay, kain ka lang.
Judging, huwag ka dyan, Judging.
Tapos yung kanilang greens, ito, salo na lang sila nito. Sila ng dalawa dyan.
Ano kaya yung itlog niya? Parang may itlog siya. Tingnan kaya natin yung itlog niya.
Yan, bahala na silang bilangin. Oh, bilangin natin.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Feeling ko 11.
11.
Double check mo nga.
Oh, 10 eh. Okay na yan. Tingnan natin gaano siyang istorbohin.
11 yan eh.
Yan, kain ka na. May ano dyan, may salad, may karne. Bahala ka na. Karne, no? Ay, salad eh, no? Ipil salad. Yan, tutuka-tukay niya yan.
Ito yung ginagawa namin dahil breeding season. No, hindi sila pwedeng pakawalan, mga inahin, tsaka itong broodcock. Ni-stay ko lang siya dyan. Hindi ko na siya nililipat sa madamo kasi ako na lang nagpo-provide ng kakainin niya, madre de agua, malunggay, dahon ng ipil. Minsan pag nagdadamo ako ng carabao grass, binibigyan ko sila. Tapos yan, karne, kitchen scraps, para nakukumpleto nila yung ano nila, yung kanilang nutrisyon. Staple yung kanilang pagkain na successor, yun ang talagang kinakain nila. Bukod doon yan, binibigyan ko sila niyan. Ini-steady ko lang siya dyan. Ako na lang nagpo-provide sa kanya, si 5K Dudong. Ako na lang nagpo-provide ng kanyang mga kukut-kutin. Para hindi na siya ganong mapapagod kasi nga dahil sa gastado siya sa aming breeding method. Hindi namin sila hinahayaan sila. Kinukuha ko lang inahin, inuupo ko lang. Siya na bahala sasampa, tapos binabalik ko lang inahin. All in all, may 11 na itlog. May problema lang si Malagandang dahil wala pa siyang itlog. Siguro dahil sa katatapos nilang talaga maglugon. Ayan. Sarap na sarap sila sa... Sanay sila kumain yan ng karne eh. Kaya hindi sila nag-hesitate kapag kumakain sila niyan.
Kumakain sila. Kumakain si 5K Dudong.
Sige, kain ng kain ng dahon. Kung may karne, dapat may salad. Di ba?
Hmm.
Wala, may salad din.
Pati si Malagandang mama nga.
Oh, yeah, kumakain na. Oh, close up mo, close up mo. Para makita mabuti ang kanilang pagchibog-chibog ng... <laughs> Okay ah.
<laughs>
Tapos, yan. Para pag winalis, hindi malikabok. Malikabok eh. Tinatanggal ko lang yung mga bato. Kasi mahilig yung manghimay ng bato. Si 5K Dudong. Yan o. Wala siya nahihimay na bato. Para hindi masakit sa kanyang paa.
Para maiwasan din yung mga tibak. Kaya tanggal ba to? Judge! Ka dyan, bebe.
Tapos maya-maya, nandiyan na naman yung mga bato na yan.
Ikakalat na naman niya yan. Ang bagay lang na ginagawa yan para neat, neat tignan.
Wow. Kumakain pa rin yung mga babae, oh.
Hindi na niya abot dito.
Naninibago siya. Nasaan yung bato ko? Pati yung mga morsels ko pagkain, nasa na na.
Oh, nawala, sabi niya. Marami ka na rin nakain, tama na yun.
Yung taong to, kinuha yung ano ko.
<laughs> Ay, tingnan mo yung butchi mo, oh.
5K Dodong. Pogi-pogi. Drink water. Ginawa akong sa judge, eh. Drink water, bebe.
Drink water, drink water. <laughs>
Ah, kapogi na.
O, di ba?
Okay.
So, ngayong malinis na ang kanyang lugar. Wala na mga bato-bato. So, maganda na yung kanyang tatapakan.
Sobrang init to. Nag-aano lang yung tubig.
Hindi rin maalikabok. Ganyan na yung mga bato-bato.
At saka napreskuhan yung ano.
Mapepreskuhan yung lugar niya.
Sobrang init.
Para hindi siya maalinsanganan.
Sobrang init yung tubig. Inaano lang, nagbubuo-buo lang.
Oh, ganyan talaga pag ano, pag matagal na kasing walang ulan dito sa amin. Kaya pati yung mga madre de agua medyo naninilaw na yung dahon. Kaya dinidiligan ko eh ng pinagbanlawan ng damit. Yung wala na sabon, yung pinagbanlawan na. Well, maraming salamat sa inyong panonood. Ito yung aming tanghali. Kapag tanghali, yan ang ginagawa namin. Kung merong kitchen scrap, binibigay. Pero yung mga dahon, automatic yan kapag tanghali ko binibigay. Tapos, every now and then, winawalisan ko tong lugar ni 5K Dudong para magaganado lang siya sa breeding. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Let's go!
Paalam!